Naglabas ng Earthquake Assistance Hotline ang Department of Migrant Workers para sa mga Pinoy at pamilya nilang posibleng naapektuhan ng lindol sa Western Japan. Ayon kay D M W Officer in Charge Hans Leo Cacdac, maaaring makontak ang D M W O A Japan Help Desk at hotline one three four eight o di na may plus six three two, one three four eight kung tatawag mula sa abroad. Bukas din umano ang hotline ng D M W Migrant Workers Office sa Osaka sa mga numerong plus eighty-one, seventy twenty-two, seven five six zero eight two at plus eighty-one, seven oh two, four four seven, four zero one six. Unang araw ng twenty twenty-four nang yanigin ng magnitude seven point six na lindol ang western coastline ng main island ng Japan na Honshu, dahilan para itaas ang pinakamalaking tsunami warning sa bansa. Kaugnay nito, nagpahayag ng kahandaan ng sandatahang lakas ng Pilipinas para tumulong sa kanilang military counterpart sa nasabing bansa. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, handa ang A F P na makipag-collaborate sa Japan Self-Defense Force sa anumang paraan, lalo't kritikal ang international cooperation sa nasabing krisis. Binigyang diin ng opisyal ang pagkakaisa ng dalawang magkaalyadong military force para protektahan ang kani-kanilang mamamayan at pangalagaan ang seguridad sa international community. Nakiisa si General Brawner sa mga nakisimpatya sa mga mamamayang Hapon sa gitna ng patuloy na banta ng tsunami kahit ibinaba na ang major alert sa western seaboards ng Japan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.